Lingiw-lingiw, nganong wa man ka naminaw, galingiw-lingiw man ka. Nganong diha man ka ning patong anang itlog, di na nga buak na na. Unya, ay ay ay, paminaw ako. Ay pagugugan diha. O ikaw. Ay kog lingiw-lingiw eh. Kinsa may nagsugo sa imong mopatong ka diha? Psst, paminaw nako. Oy. Psst, ay di maminaw oh. Kinsa nagsugo sa imong diha mopatong ka? Karon kay nga mga buak na na kay kwartang ibayad.
Wala, pobre man si Papa.
Psst. Babul. Bubbles. Ay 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 kung pahiyom-pahiyom sig pa cute cute di ko madala ng sig pa cute cute nimo. Nganong naa man ka diha ning patong anang itlog og nangabuak na? Ha? Nga kadaghan man untang higdaanan, nganong diha man jud ka anang itlog ning patong? Kanaog diha.
Di man nakasabot, God.
Hoy.
Diring man na.
Pasabot man ni. Ay kung pahiyom-hiyom asa man day ka gikan, nganong gikapoy man ka? Ha?
Dula. Dagan-dagan.
Bubbles. Anong diha man gyud ka ning patong anang egg tray ay itlog? Nga og mga buak nga wa kay ibayad kay wa kay trabaho. Imong trabaho sige lag laag-laag. Kanaog diha. Gahigulo ay kog lingiw-lingiw ba. Hoy hoy hoy, paminaw nako. Kanaog diha, manaog ka diha, dili kay bunalan ta ka. Kanaog na. Psst. Oh, purting daghana, oo, oo, oo. Kunya, daghan man unta to pa sa ubos, oh, pwede man ka didto mo higda. Nganong diha jud ka ning higda? Ha? Asa man day ka gikan nagpulaw-pulaw? Kanaog diha. Naog. Jud ka maminaw og gahi jud kay kag ulo ba, mura kag si Kuya Dudong.
Ah!
Kanaog na. Oh. Nao nangabuak na nang imuhang gipanghigdaan o tan-awa o tan-awa. Unsa man ka nanguan ka diha?
Nabuak?
Buak na. Unya naa kay gibayad anang imong itlog di buak. Ha? Nganong naa man gud ka diha gud pod? Wala na.
Baba na diha. Sige na, o gani. Baba na. Sige na, kanaog na diha. Dito na o baba.
Siya.
Dili, baba. Oh, sige na, baba na. Okay, baba na, dili na. Dili agi oh, dili agi. Sige na. Dili na, baba na. Dali na, kay makabuak ka diha, baba na. Sige na, baba na ha. Baba na. Sige na, dali na. Sige na, kay mabuak ng itlog, wa kay ibayad ana. Sige na. Kanaog na. Oh, paghinay kay mabuak.
Tatabuak.
Sige na. Ah, very good. Ay nagbalik ha, kay makabuak kag itlog. Sige na, baba na. Na, diha man gud, pwede man gud ka diha sa lamisa mo higda nganong patong gyud ka ng itlog. Hmm, sige na, bye-bye.